So, ayan guys, nakataya na tayo. Ayan, ayan siya. Diba? Hintayin natin yung ano nito, bola nito sa Martes. Ayan, okay na siya. So, ngayon naman guys, ayan, may Shilin Buddhist Primary School. Ngayon naman guys, tayo ay patungo sa supermarket. Yes, supermarket. Tama ang pandinig nyo. Lagay natin sa bulsa yung ating ticket. Sana hindi mawala. Ay, wag sa bulsa. Baka maging bato pa yung pera. Baka manalo, tapos nasa bulsa, nalaglag. Lagay natin sa, siyempre, sa lagayang maayos. Alright. So, let's take a walk. Let's take a walk together in the ocean shore. Hand in hand, you and I. Yan pala guys, yung mga ano na yun, building na yan. Ayan, yung taas na yan, yung mga government. Mga hulugan din siya, pero government. Sobrang taas guys, oh. Ayan, oh. Buti na lang itong Hong Kong, ano, walang lindol. Hindi nakaranas ng lindol. Ang mayroon nandito guys, bagyo lang talaga. Pero lindol, parang wala akong narinig na naglindol ang Hong Kong. Wala akong narinig. Baga talaga ang aking video guys. Pasensya na. Hindi talaga sana ako mag-video, pero sayang din yung nilakad-lakad ko. Eh di, parang tinutour ko na rin kayo dito. Ano kaya mabili dyan sa market? Anong gulay kaya mabili? Meron pa akong sayote.
Mayroon pa akong kamatis. Ano pa ba? May talong pa yata. May talong pa ata doon. Tingnan ko na lang kung anong mayroon doon. Buti ngayon guys, hindi pa masyadong mainit. Dahil kung talagang tag-init yan, dilat na dilat ang araw niya, my God. Yung parang sa Pinas ba? Super init talaga, ligo ka ng pawis. As in, ligo ng pawis. Lahat ng parts ng katawan may pawis. Basa ng pawis. Walang hindi basa. So, dito na muna guys. Cut ko ulit. Hi guys! Ayun, tapos na ang ating day off guys. Hapon na naman tayo ay uuwi na. So, maglakad-lakad tayo ngayon guys. Papunta dito sa... Ako muna ay tataya ng lotto. Dahil pag ako'y nanalo guys, mayroon kayong balato. So, dito tayo banda. Dito tayo daan. Yan, dito ba? Dito yung lutuhan guys. Ayan po. Itong lugar na to pala guys ay Tseung Kwan O. So, ayan. Samahan nyo ako maglakad-lakad dito. Mayroon din silang yan, Chai Hospital. Wong Wah San Secondary School. Ba yun, hirap basahin. Right? Ang hirap basahin guys. So, hayaan na yung akong basa na bulol-bulol. Yan, medyo maraming tao dito guys. Yan, lakad-lakad tayo habang hindi pa masyadong mainit. Dahil pag sumabak na talaga yung napaka-summer, super init na po talaga. So, ayan. Ayan, maganda dito banda guys. Ayan. Ayan, maganda. Diyan. Mayroong mga Ayan. Nandyan yung mga nagdi-day off. Ayan, mga natutulog yung iba guys. Baka mahulog ang aking phone. Diyos ko Lord. Tapos may matamaan sa baba. Mauga guys, ano? Mauga ang aking video. Overtake tayo guys. Overtake. Ayan, enjoy lang sa aking lakad-lakad. Galing pala akong Central guys. Wala naman akong na-meet doon. Kaya umuwi na ako. Pumunta ako doon para maghanap ng ma-meet. Wala naman ma-meet. Umuwi na lang ako. Naghihintay ako sa iyong pagbabalik. Malapit na yung ating tayaan ng loto. Sana manalo tayo.
Ayan, mga Indonesia, gumagawa sila ng tent. Diyan sila magtambay. Meron din silang park dyan. Meron silang palaruan ng mga bata. Ayan. Ayan ang Decathlon guys. Maraming mga tinda dyan. Mga pang sports. Marami dyan. May McDonald's. Ayan. Malapit na tayo sa ating pupuntahan. Ayan. Lalay lang tayo guys. Mauga kasi hindi ako nakadala ng stick. Ayan po. Hindi ako nakadala ng holder sa phone. Ano tawag nun? Stabilizer ba tawag nun? Stabilizer. Stabilizer. Ewan ko. Basta yun na yun. Stabilizer, stabilizer, yun na yun. Nandito na tayo sa loob ng mall. Ay, ang ganda ng t-shirt. Nandito na tayo. Ayan. Mayroon silang 360. Sari-sari ang mga tinda dyan. Mayroon na silang mga noodles. Ayan na. Mayroon din mga tindang sapatos. Ayan, ang cute ng sandals guys. Ang cute ng cellphone. Diba? Ang cute. Super, super. Ayan. Hindi ako nakain yan. Yan. Kasi ako'y nalalaglag. Uy, ang cute ng ano nila guys, oh. Ng bed. Double deck. Ang cute. Ayan, oh. Ganda. May salon. Ganda niya. Ayan, finally, nandito na tayo guys. Hongkong Jockey Club. So, patayin na natin kasi bawal na ang phone sa loob. Ayan guys, tapos na rin tayong mamalengke.
Uwian na. Hindi pala, dadaan pa ako ng McDonald's. Parang gusto ko uminom ng milk tea. Dadaan muna ako doon. Sabay uwi na. Ayan. Ano na guys, makulimlim na. Madilim kasi ngayon, ano, maulap siya. Parang gustong umulan. Pero hindi naman siya nakaulan. Ay, yung iba, parang ayaw pang umuwi. Parang gusto pa nilang nakatambay na lang. Ayan, mga nakatambay pa sila dyan. Parang mahilig lang matulog tambay. Kasi work na naman. Na-imagine ko ang init.
And her gold is not in her. She's a